O M G! Umuulan ng yelo! Eh di wow, naabutan ako ng ulan. Umuulan ng yelo. Oh, ganda naman dito. So, papunta tayo ngayon sa aking second part-time job. Ah, kita niyo ba yung building niyan? Hindi dyan.
Sa wakas, nagamit ko na rin yung tripod ko. So, wala akong masyadong kasabay ngayon naglalakad. Dito sa aking favorite place. May mga ilan lang na nagbabike, ganyan. Pero wala naman silang pakialam. So, ah, di ba? Walang tao. So today, syempre, pabalik na naman tayo sa work. Ang daming ibon. Hindi naman natin pwedeng i-vlog ang aking work dahil bawal. So, ganito na lang. So, kahapon, at kahapon na isa is may work ako ng umaga tapos may work ako ng hapon. Yung mga work na yon is my part-time job. So, ayun, double job tayo. Kasi, uh, ginagrab ko yung chance na mag part-time na mag part-time dahil nga magbabakasyon si partner ko sa work. So, mag-stay na naman tayo ng one month na no day off. So, as usual, naghahabol na naman ako ng mga bayarin. Kaya kailangan ko mag-double job. So, ngayon, ang ending, I'm so tired. Babalik ako sa work na fagoda ang beauty ko. But it's okay. Kaya natin yan. Ang ganda. Ah, ngayon na sila. Ngayon na sila namumulaklak yung mga flowers. Look.
Ayan o, oh, yan na yung mga bulaklak. So maganda na siyang lakaran kasi ayan na yung mga flowers. Sana lumaki pa sila. Sana yung mahaba ulit. Bakit ganyan? Maliliit. Ang ganda sa mata. O, diba? Ang ganda na ng view pag naglalakad. At least kahit papano nakakawala ng pagod pag ikaw ay naglalakad. Ayan. Oh, ha? Ang ganda. May mga ibon pa. Ang lamig. Oh, <gasps> hindi ko na. Parang bumabagyong ewan. So, paalis na tayo ng work. Ah, ang lamig. So, new place. Ito yung isa sa mga ano, trabaho ko. Ang i-check yung isang uh, establishment. Meron akong friend na may-ari ng Pilates. So, isa to sa kanyang mga gym na Pilates. So, i-check ko yung basura, kung may water, kung may mga disposable cups, ganyan. Saka yung uh, cleanliness. So, ayun, one hour din to. So, oh, ang lamig. So, nandito ako sa labas kasi hindi bukas yung pinto, so hindi ako makapasok. Antayin ko lang silang lumabas. Buti na lang makapal yung suot ko kasi ang lamig. Kanina nung naglalakad ako mainit, pero ngayon is malamig. Dito tayo sa labas, nag-aantay.
Grabe. Sabi ko kanina parang O A yung suot ko sa kapal. Pero tama lang pala. Baka ako lang yung ano, na O O A-han. Pero ang lamig as in. Ang lamig. O M G! Umuulan ng yelo! Eh di wow, naabutan ako ng ulan. Umuulan ng yelo. Umuulan ng yelo. Yun lang, natutunaw lang sila kagad. Okay, dito tayo sa labas. Antayin natin yung magpipick up ng box natin. Tagal ni Kuya.